Diwata Pares kung ako'y tawagin, ang mga basher nang gigigil sa akin, ayaw paawat, daming gustong kumain. Charing.
Ano mga tanong natin kay Diwata?
Ano yon? Anong tatanong?
Siyang itanong sa'yo, madam, oh. Diwata, invited ba itong mga vloggers ito yung sa birthday mo?
Ano yon? Alam mo kasi, kung ako lang masusunod, hindi kasi ako naghanda ever since ng birthday ko. Pero, syempre may mga sponsors at saka hindi ako organizer. Kung anong advice nila sa akin, yun din i-announce ko, di ba? Ayoko naman sabihin sa inyo, invite, tas hindi pala lahat, di ba?
Ah, yeah. Yeah.
So, itanong ko mo, ay, eh, hintayin muna natin yung advice nila para sabihin ko sa inyo.
Tama.
Kasi sabi ko nga, di ba kanina, hindi po ako nag-organize na magganyan, hindi ako naghahanda. Ngayon, kung anong advice nila sa akin, yun din sasabihin ko sa inyo. Ngayon, wala pa kasi masyado pang maaga.
Hmm. Ah, Diwata, kailan ba birthday mo?
Lapit na.
Malapit na.
Birthday mo ba? Birthday mo ba?
Birthday ko bakit?
Lilipas din yan!
May bago na. Last mo na yan.
Last mo na yan!
Happy birthday.
Ilang taon ka na?
Ako? Ah, uh, sixteen nung last birthday ko, magsa seventeen na ako nitong susunod na birthday ko.
Pababa yan ng pababa.
Yo, ngayong araw nga ng Sabado, July thirteen, andito na naman nga tayo sa Pasay City branch ng Diwata Pares Overload.
Update.
Ko nga lang kayo kung may kumakain pa nga ba dito sa Paresan ni Diwata. Sa mga oras na ito, alas tres ng hapon, araw ng Sabado, medyo kakaunti na nga lang dito ang kumakain sa Paresan ni Diwata, pero tuloy-tuloy pa naman at talaga namang tinatangkilik pa rin ang mga tinda ni Diwata katulad ng pares, inasal at siken at ang kanyang ibang menu na pinagmamalaki.
Sa at at
Paano ko nga ba nasabi na kakaunti na lang kumakain ngayon? Kasi nga dati napapanood naman natin na sobrang haba talaga ng pila at umaabot sa labas. Ngayon ay okay naman pero hindi na ganun kahaba. Mas patok pa rin ang pares na may chicharong bulaklak at lechong kawali. At sa serving naman talaga namang napaka-overload at sulit sa halagang one hundred pesos at one hundred twenty pesos sa Chicken Joy. At eto na nga ang mahiwagang kaldero na punong-puno ng sabaw ng pares. At ngayon nga makikita nyo na marami pa rin nagpapapicture kay Diwata at talagang sikat na sikat ito kahit ngayon nasabi ng iba ay nalalaos. Ayon nga sa kasabihan, di ba, ang taong pilit hinahatak pababa ay siyang itinataas.
na kaya wag na wag taas.
Tayong papaapekto sa mga negatibong sinasabi ng iba laban sa atin. Gawin na lang natin itong inspirasyon si Diwata na kahit pa marami nang babash sa kanya ay hindi siya huminto at tuloy lang siya sa kanyang pangarap.
Din.
Dumating na speaker pang
Hindi yan dumating, bumili, binili ko yan.
Ah, binili. Wow.
Binili ko yan sa ano, Raon. Tinetesting ko nga eh kung magandang boses ko.
Ah.
Paghahanda na ba yan sa birthday?
Hindi naman, dito lang yan, pasound-sound lang dito para hindi boring.
Ah, tama, tama.
Okay. Ay, abangan nyo yan, malapit na. Song by Lito Camo. Diwata Pares kung ako'y tawagin, ang mga basher nang gigigil sa akin, ayaw paawat, daming gustong kumain. Charing.